At dito na ang ating aldub Update. Tootie.
Yes, magandang hapon mga kapuso, mga papa. Aldub Update na naman tayo ngayong araw. At syempre kanina nga ay nagpapagaling si Yaya Dub ngayong araw matapos mahimatay sa kalyeserye kahapon.
Oo nga, no?
Oo, di ba? Kaya naman Oo nga, Lola!
Sumigaw eh.
<laughs> May with emotions. Lola! <laughs> Kaya naman kanina mga papa, nagpakitang gilas ang pambansang bay. Alam nyo ba mga papa, ha, namakyaw ng napakaraming prutas para lumakas sa lalong madaling panahon itong si Yaya Dub. Abantaray!
Okay.
At syempre, hindi lang prutas ang binili nito, kundi bumili rin siya ng cake at turon na iniutos din ng mga lola. Si Tinidora, Nidora, at syempre si Tidora. Pero may hiling sa Alden kay Lola Nidora.
Ano yun?
Sabi niya, pwede raw ba niyang personal itong i-deliver? Aba, para-paraan, o, di ba?
Ano sagot? Ano sagot?
Eh, syempre, sabi niya, sa tamang panahon. Ganun. Wala si Yaya kanina sa kalyeserye, pero tumawag ito kay Lola Nidora.
Tumawag.
Tumawag!
May boses yun, tumawag.
Ito nga, nung una, boses mula sa mga Dubsmash song ang naririnig. Pero sa huli, tinig muli ng isang babae.
Wow.
O, kung kahapon, di ba, ang sabi, Lola.
Lola.
Oh, ngayon, ngayon, ngayon.
Ngayon naman sabi niya, Lola, Lola.
Lola.
Dalawa.
Dalawa.
Oh, dalawa. At hindi lang yan.
Dalawa.
Hindi lang Lola.
Oo.
Lola.
Oh.
Ngayon, sabi, Alden.
No.
Oy! Tinawag ang pangalan ng pambansang bay. Pero ang katanungan ngayon ha, boses ba talaga ni Yaya Dub yun?
Yun nga.
Aba, kung talagang kung boses yan ni Yaya Dub, next chapter na ba talaga ang pagpapakilig ng Aldub sa pinag-uusapan at di mapantay ang kalyeserye na Eat Bulaga? Ang mga kaganapan, kung talagang boses yan ni Yaya Dub, abangan natin bukas sa kalyeserye ng Eat Bulaga. Yan ang Aldub Update sa Super Balita sa Hapon. Ako si Tootie ng GMA Super Radyo dzbb. Walang iwanan.